Guys, try natin maglagay ng kawali. Ano, painitin natin dito sa araw. Magluluto tayo ng itlog. Ayan. Mamaya ibabalikan natin siya. Ito po yung malamig siyang kawali ha. Hindi, hindi po yan mainit. Nilagyan ko lang ng kaunting mantika. Painitin po muna natin. Tapos babalikan natin. Lulutuin natin yung itlog dyan sa init ng araw. Guys, lalagay na natin yung itlog. Yan guys, nailagay ko na yung itlog. Ililipat po natin siya dito. Dito na lang sa labas. Yan guys, babalikan natin siya mamaya. Guys, tingnan na natin yung ating nilutong itlog sa init ng araw. Tingnan natin kung luto na. Guys, sunog na ang kawali. Kaya siya, oh, yung dilaw. Ang init nga ng kawali, oh. Luto na siya, guys. Pero yung puti ay hindi hindi katulad nung sa apoy talaga natin niluluto. Parang ano lang siya. Ganun pa rin yung puti.